Tara, umpisa na natin magtanggal ng dahon-dahon. At wala tayong mapapakinabangan dito. Ayan o. Tanggalin natin yung mga ano, kinain ng uod. Binlog ko pa naman to mga kabayan, yung ano, yung pinagtatanggal ko yung mga uod. Ang pangit nga lang ng ano, video capture. Ayan oh. Uod pa oh. Hmm. Sarap ng kain nyo. Sabi ni Koreano, yung ano ko, lettuce, tanggalin ko na raw yung mga ilalim, nasa ilalim. Kakain pa daw yun ng ano eh, ng tawag yan, pataba. Ayan oh. Dahil laki ng damage eh. Tanggalin na natin para mag-sprout ng bago. Yun oh. Yung lettuce daw, wala daw yung uod, sabi niya. Pero itong kale daw, naku po, puro uod. So, kasi tayo eh, mga kabayan, kaya gamit tayo ng cutter. Uy. Ayan oh. Sayang talaga yung pagkakablog ko, yung daming uod, natanggal ko. Mano-mano. Sosi tayo, sosi. Laki ng damage ya. Lahat, lahat ng dahon damage. Ayan oh. Uy, ano yun? Natalon yun ah. Ayan. Ito ang gawain natin yung <clears throat> isahin natin. Ayan oh, ang laki oh. Kain na sana natin yan ah. Ibale. Mag-sprout naman yan. Sprout din ng panibago. Ang laki oh. Halos walang natira dun ah.
Hmm. Yan o, kalite oh. Tingnan natin. Kala mo makatakas ka. Nagpapatihulog sila mga kabayan para makatakas. Buti malinaw ang ating mata. Okay. Yung sound ng lettuce eh, gaganito yung din sana natin sa ilalim. Oh. Pwede na tayo mag-harvest ng lettuce. Sana na yan sa Biyernes. May stock pa tayo sa bahay eh. Binigay ni ang ating laging masugid na bisita, ang Koreana adyo mo. Binigyan tayo. <laughs> Kalbo. Yan na, uminit na naman. Dala-dala ko nga pala yung ano, tawag ko. Yung buto. Buto ng kale. Saka buto ng lettuce. Parang gusto ko pa dagdagan eh. Ito maganda tubo. Oh. Walang damage. Mga possible pa lang. Nasira yung ano. May gulay. Ubos ang aking gulay. Yan oh, dami niya no. Inspect din natin. Dito malab yung ating ano eh. Pesticide, insecticide. Ayan no. Nangungulubot. Side din natin to mga kabayan. Sayang yung pinaghirapan natin ah. Diba? Ito na ba yung tinatawag na tuition fee sa farming? Nadali tayo ng tuition fee. Ano pa lang naman to? Practice, practice. Saka mura lang tong ano, buto ng kale. Ang ano lang, panahon. Panahon na nasayang natin. Ayan oh. Meron pa oh. Yariin natin. Ay.
Hindi natin napigilan ng insekto. Check-check natin, baka may natira pa eh. Ito. Butas-butas eh. Ano ba yung nabili kong at hindi tumalab sa ating pananim? Huwag pa pala, naiwan ka pa. Ayan. Kalbo ang ating pananim. Walang predator ang ano eh. Uod. May gagamba naman, ayaw kainin eh. So, kung gagamba to ah. Baka sa Huwebes na lang tayo magdidilig mga kabayan. Busin natin to. Siyempre, apakan natin ito mamaya. Kami natira pa eh. Yan, ako na nilagay para madali apakan. Ito, labunos talaga eh. Ubos. Pa-sprout naman yan. Di tayo susuko dito mga kabayan. At huwag din kayong magsawang sumuporta sa ating video vlog farming journey mga kabayan. Pag naramdaman nilang may gumagalaw, nagpapatulog ang mga uod. Yun o. Hmm. Ay. Iwan. Ano kaya ang... Ay, naputol ang dahon. Ano kaya magandang diskarte yun? Parang tumalon yun ah. Tumalon ka ba? Hmm. Putol. Laki oh. Sayang. Yang sayang sa.
Ito, sigurado meron to. Ayan o, may fresh na tayo pa ng uod. Ano ka? Malaki to, malaki. Yung uod dito. Oh, wala. Ayun o, fresh na fresh pa yan. Oh. Uy, mainit na naman. Yung sa indoor naman natin, okay na. Ayaw tumalab ng ayaw tumalab ng ano, gamot. Ang ginawa ko, inash out ko ng tubig. Sprayan ko. Ayun. Ayos. Maganda ang pangyayari. Nagsimula na naman sila mag ano. Simulang mamunga. Sa aking insect daw yung ano, leaf hopper. Yung kutong maliliit na kulay green. Natalon-talon. Leaf hopper pala tawag doon. Nag-seminar ako, webinar. Webinar pa, hindi pala. Uh, parang ganun na rin. Tutorial. Ayan. Konti na lang. Sayang to. Ganyan talaga na dyan. Aaral. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Yari ka ngayon. Ito pa isa oh. May naiwan pa pala tayo. Bali, ubos na yan. Yun pa oh. Mm-hmm. Doon pa sa pasibol. Pasibol pa nakapwesto. Mga ano raw pala to, mga, mga insekto. Sabi ni Koreano kanina. Habang nagtatanggal ako ng dahon dyan. Yun oh, nagpapahulog oh. Yari. Ano mo, di kita makita. Yan. Yan lang.
Bunso. Alright. Ubos eh, oh. Nagbitbit na rin ako ng ano, N P K. Para sa susunod na ano natin. Yun oh. Bigay na lang natin. Talaga naman. Naman, talaga naman. Ayan, laki oh. Sayang naman. Sayang ang araw natin. Isang buwan siguro to. Hindi naman tayo susuko. Pwede na sana harvestin yan eh. Kaya lang, spray natin ng Biyernes eh. Kaya post muna, post muna. Palipasin muna natin. Para hindi naman tayo malason. Ayun oh. Yung maliliit pa. Piga-piga. Madamo na nga, hindi pa yung damo yung pinili nyo. Bakit yung tanim ko pa, guys? Diba? Daming damo. Ba talaga yung sarap ng inaalagaan? So, ito na. Alright. Yan yan, mga kabayan. Hintayin na lang natin ang isang buwan ulit. Para sila mag-sprout. Isang buwan na naman. May lamok. May lamok. Kaya. Yan na yan. Dali na natin. Okay na. Meron pa namang magandang natira yan. At dali natin mga kabayan. Natin baka may ano. Hindi natin pa. Nanagat pa ako ng lamok.
Ito daw, sabi ni Koreano. Nahugot ko eh, oh, namatay tuloy. Kasi kung matutuloy pa to. Sabi ni Koreano, tanggalin ko na raw yung mga ilalim nito. So, yung turo niya. Tanggalan ko raw ng ilalim. Ganon kasi yung ginagawa niya eh. Tayo, nagpa-practice lang eh. Kailangan natin ng turo ng iba. Sabi niya, wag daw sprayan to. Kasi ang totoong maraming ano, yan daw. Maraming insekto. Ang laki oh. Tama-tama lang sana to. Biyernes. Parang malamok ah. Medyo may kasikipan eh. Pwede nga. Hindi na muna siyang inyo. Pasilip ko sa inyo yung aking sitaw. Yep. Yan ang. Yan ang ating okra. Ang pangit ng tubo ng okra natin dito. Yan na. Pinagpatapakan ko ng ano. Ng natanggal na dahon. Ito pa pala eh. Hindi, pwede pa yan eh. Yan na. Pagpilitawan na yan natin. Pipino. Yung lettuce. Biyernes. Pwede natin yan. At ito ang ating ano. Ano to? Nagkaganito to. Hmm. Yan ang ating ampalaya. Saka yun eh. Sitaw. Ang ganda ng sitaw natin. Sitaw lahat. Bago po ng buwan, no? Buhay na siya.
Okay na. Ito yung natanggalan ng ugat oh. Mukhang mabubuhay naman na yan. Yung bagong sprout. Ayan pa oh. Ayan. Yung pa isa oh. Yung pinakahuli. Ayan. Hindi laki masyado. Hindi pa rin. Yan yan, mga kabayan. Yan lang naman yun. Oh, yung kanyang ano, yung pag-harvest niya. Ganyan naman pag-harvest dito mga kabayan. Ilalim ang kinukuha. Yung sa atin, sabog tanim eh. Kaya ganyan ang itsura. Alam mo. Ayan na. Yan lang mga kabayan. Huwag magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Bye!